Kabibs, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Ash Wednesday mga kabibs o araw ng abo. Pagpasok ng Kwaresma ang araw na ito po. Ayan, at nandito po ang inyong Ate Babes sa Quiapo para magpaabo po.
Sumainyo ang Panginoon.
Katatapos lang po ng banal na misa at mamaya-maya po ay magpapaabo na si Ate Babes.
Yumuko kayo ng ngiti ng pagpapala ng Diyos. Ilayo nawa kayo sa lahat ng makakapinsala at pagpalain nawa kayo ng bawat mabuti at ganap na kaloob ng Diyos ngayon at magpasawalang hanggan. Panalangin na huwag niyang nananahan ang kanyang salita sa inyong kalooban at puspusin nawa niya kayo ng kaligayahang walang hanggan. Patnubayan nawa kayo ng Diyos sa pagtahak sa kanyang landas upang lagi niyong mabatid kung ano ang tama at marapat samantalang kayo ay naglalakbay patungo sa kalangitan, kanyang pamana magpasawalang hanggan.
Amen.
At pagpalain at pag-ingatan kayo lagi ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Inalay na ang banal na misa, humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno.
Ayan. Salamat sa Diyos. Ayan mga kabibs, tapos ng misa at magpapaabo na kami, magpapakross na kami ng asawa ko. Napakainit po ng panahon mga kabibs, pero hindi alintana ng mga tao. Talagang nandito sila para gunitain ang Ash Wednesday o araw ng mga abo mga kabibs. Ito po ay napaka-importante sa araw mga Katoliko. Ayan. Umpisa na po ng Kwaresma mga kabibs. Ang Ash Wednesday ay umpisa ng pagpasok ng Kwaresma. Ayan. Ayan, marami na po ang nagpaabo mga kabibs. Tara mga kabibs at magpapaabo na po kami. Pipila kami dyan sa ano, ayan o, dyan po ang pilahan ng pagpaabo sa napakainit na lugar. Pero okay lang yan. Mahalaga magawa natin ang ating obligasyon mga kabibs. Ayan o, napakadaming tao dito mga kabibs. Parang piyesta. Parang piyesta ng Quiapo. Siyempre, ang daming tao. Ang araw po ng Ash Wednesday mga kababes o ang araw ng mga abo ay Hudyat ng pagpasok ng Kwaresma. Ayan. At yan din ang panahon na sobrang init talaga. Alam naman natin po na ang Kwaresma ay sadyang napakainit. Summer na po mga kabibs. Talagang dito sa Manila ay may heat wave. Kahapon, nag-cancel ng klase ang ibang eskwelahan dahil sa heat wave. Sadyang napakainit mga kabibs. Ayan.
Huwag niyo salubungin niya, labasan niya, labasan. Pagkain niyo sa taas, oh.
Ayan.
Maluwag gago, maluwag.
Di matapos-tapos ang mga lumalabas sa simbahan mga kabibs. Sadyang napakarami ng tao.
Diretso po, diretso ma'am, labasan. Ma'am, diretso po tayo, ma'am. Huwag po tayo malas sa gitna. Hoy! Sa gitna, bawal sa gitna, bawal, hoy! Oh, kuya na lang, kuya.
Medyo maya-maya ng konti kami lalapit doon sa <laughs> pagpakrus mga kabibs kasi sobrang dami pa.
Mga kandila, ma'am.
Labasan lang to, itong pwesto po na to, itong pintuan ng simbahan ito ay labasan lang. Ang pasukan ay sa kabila at saka doon sa main entrance mga kabibs.
Kandila po,
Labasan.
Mga kandila kayo, ma'am.
Mauna ka lang, may video. May mag-a-assist kayo doon. Tabi muna kayo, ma'am. Boss, tabi muna kayo, ma'am. Tabi muna kayo, ma'am. Labasan kasi. Kuya, kuya! Hoy! Pumunta sa loob, kuya! Hoy! Hoy! Nakakasiga! Hoy! Hoy!
Ayan. Hindi rin nasunod ang labasan lang. Ayan, at pumasok na yung mga tao. <laughs> Hindi nasunod ang labasan lang. Ayan mga kabibs. Ayan mga kabibs, at dito na tayo sa palagayan ng krus na abo. Ayan, nakahilera po yung mga nakapayong na yan. Sila yung ng kulay puti, sila yung nagko-cross. Napakainit po ng pwesto nila mga kabibs. Kaya talagang sakripisyo ito. Ito ang sinasabing penitensya. Umpisa na ng penitensya para sa mga taong nagpapaabo.
Sinusimulan po natin ang panahon ng Kwaresma.
Ayan mga kabibs, at nakapagpaabo na po kami ng asawa ko. Nagpaka-cross na po kami. Ayan, at pauwi na po kami mga kabibs. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin. Bye and God bless you all mga kabibs.